Sir, may tanong lang ako tungkol sa tattoo. Kailangan ba sir natanggal lahat? Paano kung may natira pa na hindi naman masyado kita? May possible po ba rin na maka- ma-D Q? May chance pa ba makapasok, sir? Ah, uh, kailangan tol, ah, kailangan na burado lahat. Oo. Kasi meron tayong uh, physical examination, no, na uh, hubot-ubad. Wala lahat. O, titignan lahat 'yan. Ngayon, kung may makikita ron kahit maliit na tattoo, baka ito pa yung maging daan mo para ma-D Q ka, no? So kung mag-a-apply ka, uh, try mo nang ipabura ngayon. High-tech naman na ngayon, may mga laser, di ba, na hindi talaga masyadong halata, di ba? Pas ngayon, pag burado naman na yan, eh yun, baka may chance ka na. Nagkataon lang kasi minsan, may mahigpit, di ba? Parang nung time namin, meron kaming kasama na, ano, na may tattoo siya na pinabura. Eh dahil kahigpitan nga, sobrang dami ng aplikante, eh nadamay na sila, pati yung mga, mga, mga nagpabura ng tattoo, eh ano na rin, dinamay na rin na tanggalin doon pa lang sa unang process, di ba? So para sure at wala kang iniisip, eh pabura mo, tas apply ka. So yung chance na sinasabi mo is malaki na, di ba? So good luck, good luck, pasok ka rito, tol, idol Braille sa P N P. Good luck and God bless.